Tara, maglakad-lakad tayo dito. So ito palabas to ng subdivision namin. Ayan. So lakad-lakad lang tayo kasi maaga pa naman. Alas 6 pa lang. So konti pa lang yung tao. Mamaya pa yan. Ayan. Lalakarin lang namin to hanggang doon sa may talipapa. So nakapag-exercise na ako. Bibili pa ako ng ulam. Di pa ako gumastos ng pamasahe. Mga mailan-ilan na naglalakad. So mamaya, di na din maganda kasi sobrang init na din. Ngayon, medyo maganda maglakad kasi di pa masyadong mainit. Yan. Sarap ng dito sa ito. Yan. Medyo malapit na ako sa may talipapa. So madami nang lumalabas. Pasok na ng trabaho. Ang itay. So malayo-layo na din yung nalakad ko. Hinihingal na din ako. May mga nagtitinda na din pala. Akala ko wala pa. So ganito lang. Lakad lang tayo. Hanggang sa, may marami na din pala. Ayan. Sarap ng saging. Mamaya babalikan ko yan. Bibili ako dyan ng saging. Bibili muna ako ng ulam para makapag-almusal.
Dito pala yung naglilitson ng baboy.
Ha?
Naglilitson ng baboy.
Talaga?
<laughs> Oo, ayun.
Patingin. Oh, just sa tong asawa ko.
Oh, litson niya. Oh, litson house. Litson.
Dito daw may naglilitsyon.
Ayun.
Ah, ayan nga. Oh.
Kano kaya yan?
May naglilitsyon. Diyan pala. Alam ko na kung saan ako bibili ng lechon. Akala mo naman may pambili. So, ayan. Pares.
So, dyan, kainan din. Kaso, nagbubukas dito ang ibang kainan hapon. Kasi ngayon, iba mga tulog pa sila. Tsaka hindi pa ganun gaano kasi yung tao pag umaga. Konti pa lang. Mostly ang mga lumalabas, yung mga papasok ng trabaho. Pero yung mga naiiwan dito sa bahay, hapon po talaga. Kaya hapon yung iba dyan ng mga nagtitinda, nagbubukas. Kasi mas marami pong tao dito pag hapon. Maraming nagsisilabasan. Kasi nga naman, <laughs> hindi na gaanong mainit. Pero hinihingal na ako. <laughs> So, ay, dyan, pagbaba ko, talipapa na yan siya. Ayan, ayan, oh, halo-halo. Nagtitinda yan ng halo-halo. Diba, sila nanay, lakad lang din sila. Bili sila ng ulam. Ganon. Ganon lang naman dito ang probinsya. Probinsyang probinsya talaga. Kasi Cavite. Pagod. <laughs> Nakakapagod din maglakad. Ayan, si nanay nagdi-display na ng kanyang mangga. Ayan. Ay, natatanaw ko na yung talipapa. Yan sa baba. Talipapa na yan. So, makakabili na ako ng ulam. Ngayon na lang naman ako nakapag-update. Grabe. Wala na talagang time mag-update kasi pagod din sa trabaho. Wala na din halos oras. I-update ko, gusto ko na lang matulog sa haba ng duty. Yan, ayan na po yung talipapa. So, dyan na ako bibili. So, paano? Yun lamang po. See you po sa aking next video.